Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa bahay naman ng mga tanyag, ipinaalam na ni Robert sa kanyang ama at kay Giselle na pinirmahan niya na ang papeles na ipa-file niyang annulment kay Moira, na sinang-ayunan din ni Don Joselito. At tinanong ni Giselle si Robert kung sigurado na ba ito. At siguradong sigurado na si Robert dahil ayaw niyang makadikit ang pangalan ng tanyag kay Moira. Ngunit iniisip pa rin ni Giselle na magiging benefits kay Robert na makuha ng buo ang APEC kung mananatili siyang kasal kay Moira. Ngunit buo na ang loob ni Robert at alam niyang makakakita rin sila ng paraan para makuha pa rin ang Apex kay Moira kahit hindi na sila kasal. At umalis na si Robert para makipagkita sa abogado para sa igagawin niyang file ng annulment. At kinausap naman ni Giselle si Don Joselito. At sinabi ni Giselle ang nasa kanyang isipan na hindi prioritize ni Robert ang pagbabalik ng APEC. At sinagot naman ni Don Joselito si Giselle na mas mahalaga sa kanya si Robert kaysa sa Apex. Pero hindi ibig sabihin wala na silang planong kunin pa ang Apex kay Moira. At masaya si Don Joselito na inaayos na ni Robert ang buhay niya. At sinabi ni Joselito na kung maibalik na sa kanila ang Apex at tuluyan ang mawala sa kanila si Moira, doon lang niya masasabing okay na si Robert. At pag nangyari na daw yun, si Giselle naman ang tutulungan niyang ayusin ang buhay, na ikinagulat naman ni Giselle. Sa kabilang banda, inumpisaan na ni Josa at Lynette ang food tasting. At sobrang excited si Josa sa masasarap na pagkain dahil gabi pa lang hindi na siya kumain para lang dito. Ngunit natigilan si Lynette dahil may naaamoy siyang malansa. At hinanap nila kung saan nagmumula ang malansang amoy, na ikinagulat din na nag-a-assist sa kanila. Kaya tinanong ni Josa kung saan ito nanggaling. At bigla namang lumitaw si Moira para sabihin sa kanya ito nanggaling. At kanyang ginawa para kay Lynette. May inutusan pala si Moira na ihatid ito sa kanila. At sinabi ni Moira na ito dapat ang reserve ni Lynette sa kanyang kasal. Mabaho, malansa at madumi, nakakadiri na katulad ni Lynette. At nag-take note pa si Moira na yung may napasaksak na kutsilyo sa puset na nagre-represent ito ng wish ni Moira para kay Lynette sa kasal nito, na may they have a bloody wedding and the death keep them apart. Na hindi naman pinalampas ni Lynette, kaya nilapitan ni Lynette si Moira. At sinabi na hanggang dito ba naman gusto mo pa rin manggulo, na grabe ang pang-amoy ni Moira at nasundan sila dito. Pwera na lang kung labi niya itong sinusundan, na tinawanan din ni Josa. At sinabing si Moira lang ang malademonyong utak na makakagawa ng ganun. At bagay na bagay ang Moira the Stalker. Di patalo si Moira at sinabi na hindi siya stalker kundi explorer. Sa pag-explore ni Moira, nakita raw niya si Lynette at gusto niyang bigyan ng regalo. Hindi raw niya dala ang backpack niya kaya nagpa-prepare na lang siya sa kitchen. At todo raw ang pagkukonvince niya na magugustuhan ito ni Lynette.
Ay naku, may mga bagay talagang hindi natin naiintindihan sa mundo, lalo na sa pag-uugali ng tao. Kaya minsan kailangan natin umunawa, kaysa naman tayo ay maging masama. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. Thank you and God bless!